Ito. Ito po, bago ako kumain, piniprepare ko pampaligo ko. Ito po, lalagyan ko ng clorox sa pampaligo ko. Kasi po, nangangamoy na ako. Pagka hindi po nilagyan ng clorox ang ano, mabaho po sa, ano, sa katawan, sa damit. Hindi nyo nakita. Ito po, <laughs> nangangamoy. Kasi la, ano yung pagka nalagyan ng clorox saka tawas yung pagpaligo, nawawala yung amoy. Mabantot. Ito, lalagyan ko miski dalawa, tatlo. Hmm. Hmm, tama na yung tatlo, apat na yun. Ah, nalagyan ko na ng ano, yung tatlo, tama na yun. Kakawala ko na ng amoy yan. Tsaka papasok sa loob, hindi ako naliligo sa loob. Yung C R. Mabango-bango na ito pag naipaligo, pati sa damit to, mawawala yung amoy.
Pupo na ako dyan.
Ha? Gaya ka nagkakain na ako bago ako maligo. Para tuloy-tuloy paggawa. Araw na yung gumagawa. Ganyan gagamitin to, may ano, paligo kayo. Hindi, maliligo na lang muna pala ako. Para tuloy-tuloy.
Alis na pala si Kuya Berto eh.
Ano, buti naman. Buti nakaalis na si si Kulit. Ano stepping ko? Saan yung stepping ko sinusuot? Kat kat. Suot, suot kong stepping. Ito na.
Kakain pa muna ako, kuya.
Liligo muna ako para pagpaligo tuloy-tuloy po talaga sa gagawin. Liligo muna po ako bago kumain. Ah, salamat po. Para mabango-bango paggawa.